Hmm. Hmm. Okay guys, so kumain muna kami dito sa Jollibee ng aking baby. So mamaya punta kami ng ano, Lambingan Hills. So, na maganda doon guys. Lilibot ko kayo doon sa Lambingan Hills. Ayan si baby guys. Wala kang sasabihin?
Hi! Hi, fans!
Anong pants? May pants ka ba?
Hi, shorts! <laughs>
Nakiki, nakiki-pants? Pants daw, pants.
Sa
Ayan o, nakakatakot. Ah! Di, kaya mo yan, brother. Kaya mo yan. Hmm? Kaya mo, ang na dito ah. Nagtungkok na dati, wala ah. Ah, ito ang daan. Okay. Dati, laog ng nila, tungkol. Ngayon, kaya. Ito na kaya tayo.
Okay naman yung gas natin, baby.
Okay ba?
Pagkaraan ng one point one kilometro. Pagkaraan ng four point nine kilometro. Kumanan.
Ako. Kaya natin yun.
Alas kasi dito. So guys, punta na kami ng Manawari Cabin. Yan. Let's go guys, Manawari Cabin. Di kami natuloy dun sa ano, Balimbing. Tanga talaga. On the way na kami. Oh, ay, lambingin pala. Lambingan, lambingan. Di kami tumuloy nung si Delicates yung daan guys. So, hanap na ganap kami ng iba. Ang hanap namin ay Manawari Cabin. Let's go. Doon tayo mag-staycation. <laughs> Ayan si baby oh.
Mag-aano ka dun?
Staycation.
Staycation.
Kakain tayo ng seafood guys. Napakasarap ng seafood. Yan. See you there mga kapuso. Mga kamakoy. Let's go. Magkape muna kami oh. Dito sa Ahon. Yan. Balik ulit tayo ng Tanay. <laughs> Biyahe tuloy tayong malayo. Let's go guys. Yun, yun, yun. Oh. Galaw oh. Park muna tayo dito. Oh. Sige. Punta ka na. Galit na sila sa akin. Guys, bili muna tayo ng kakainin natin dito sa may palengke. Dito tayo guys sa palengke sa may ano, Pinugay. Pinugay? Pinugay ba to?
Ay, ay.
Yan. Pinugay. Painaan. Ayun, Painaan, Pinugay guys. So, bili tayo ng kakainin natin at lulutuin.
Hindi mo na ikutin.
Okay lang yan, yan mo na yan. Hindi mo, bulok naman yun. Diba? And guys, ayan. Nakabili na tayo ng mga kailangan natin para sa hapunan at tanghalian ng kinabukasan. So, punta na tayo sa ating destination guys. Ang nakalagay doon ay alas kwatro ang check-in. Tapos two P M ang check-out. So, let's go. Hindi na tayo magsa-soft drinks ha. Water na tayo, water. More water.
Sige. Sige. Ganda. Ha? Anak ng! Gusto mo dyan tayo? Gusto mo dyan tayo? Ha? Hindi, tingnan natin. Gusto mo dyan tayo. Silipin lang natin.
Ayun daw, Lambingan Hills.
Wala talagang kwento yan ah. Tanong nga natin.
Sabi ko sa'yo, may ibang daan pa eh.
Hindi, baka mali lang talaga tayo ng pinagtanongan.
Yes, bossing.
Kuya, dito ba yung Lambingan Hills?
Ayun sa may arko po. Baba kayo. Pangalawang kanto sa baba.
Pangalawang kanto sa baba, yun na yan. Ah, sige. Thank you po, thank you.
Ingat po.
Thank you. Feeling ko may mga action dito. Ay, Palpitate. Ito pala yung ano, Palpitate Coffee. Ito pala yun. Ganda rin yun, no?
Mm-hmm.
Ano yun? Dito pala yung Palpitate Coffee. Saan dito yung Lambingan Hills?
Ito po, liliko lang po kayo dito sa pangalawang kalsada.
Ah, ito to. Ah, sige.
Po dun sa karatula naman, welcome to Lambingan.
No, thank you. Ah, ito. Oh, oh, oh. Resort nga. May pool nga. Kaya nga pinagdala kita ng extra damit. In case na maligo tayo. Ayun o, this way to Lambingan Hills.
Ay, yan din daw. Game.
Hmm.
Wala. Kaya mo yan? Kailangan mo sumaliga.
Huwag na kaya tayo pumunta. <laughs> Humps ahead. Oh, humps pa. Welcome. Guys, natuloy na kami sa Lambingan Hills. Yun. Wrong way pala dinaanan namin kanina. Mali pala yun. Buti na lang nakita namin yung ano, ah, uh, ak arko. Yun. So, yun si baby. Nagbabayad na siya guys. Nagpa kumuha kami ng kubo. So, dito guys, oh, ayun oh. Napakaganda rito. Lambingan Hills. Let's go!
Ayun, nalig-, niligaw tayo ng Waze ah. Loko-lokong Waze yun ah. Ayun na siya guys oh. Babayad na siya. Let's go. Hey guys, papunta na kami sa aming kubo. Ayan, dito na kami sa Lambingan Hills. Di ko alam ba't tinawag na Lambingan to. Baka pag nandito kailangan maglambingan. So si baby guys, Bitbit niya yung ulam namin na buttered seafood o
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wala.
seafood butter.
Seafood pa lang kasi hindi pa naman kaya.
Yun, so dito na yung entrance ng Lambingan Hills guys, sa Tanay Rizal.
Mm, mm. Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako. Kumusta, kain na, hello, magandang umaga. Ah, ingat ka, pahinga, hello, magandang umaga. Ah, naramdaman ng puso na dahan-dahan kung nahuhulog sa'yo. Sa kada araw natin na pag-uusap, meron nang namumuo. Ngunit di ko na alam kung anong patutunguhan. Ang hiling ko lang naman na itong naramdaman. Ah.